Okay kung ganun. Hindi kaya?
Hindi po gaano, no.
Nag-lock na ano.
Matigas, nag-lock.
Hindi na ibabaluktot kung maibubuka na yung paa niya. Iwan, bumuka ng konti oh.
Hmm, ano ka na.
Bumuka ng konti. Sige, ibuka mo nga ulit. Kanina matigas eh. Oh, di ba?
Hmm.
Ay, may pag-asa ka.
Doon kami tinuro ng isang huli na pinagtanungan. Atras mo muna pa. Balot dito.
Ay, yung kamay ko lang.
Ito, hawakan mo.
Hindi ilalis ko yung itaas ko.
Di pa nabababa po yun sa may papa, paa.
Yung, yung,
Hmm. Taas mo yung pa. Taas mo yung paa ni ma'am.
taas mo. Yung paa niya pare.
Okay na?
Mm, okay na.
Nakakatayo po kayo, ma'am?
Yung ano lang po, yung ganyan.
Sige po.
Sige pa. Sige. Ako na yung
One.
Tsinelas ko po.
Paluto ko.
Andyan. Pwede. Mamaya na yan. Tatanungin ko muna siya. Ang init yata.
Okay, okay na po.
Ma'am, saan po kayo galing?
Sa pan sa dalawang paniki po.
Anong pangalan mo, ma'am?
Mary Jean Cabarrotes, thirty-seven.
Ilang taon na? Bakit? Anong history? Na paano ka?
Ano po sir, ah, dati po, yung una po dati, nadulas po ako, napaupo.
Mm.
Tapos, siyempre, wala naman pong ano, hindi naman po masakit, wala naman pong ano. Tapos nung bigla-bigla na pong nag-unti-unti pong yung paika-ika po ang lakad. Tapos nung pina-x-ray po, nagpa-doktor po ako, tapos pina-x-ray po yung dito niya, pero hindi pa po dito. Normal naman po.
Tingnan, yung x-ray.
Tapos yung... Pero wala na po dito yung mga paa ko po sir. Ang inano ko na lang po, yung kasi dito, masakit dito ko. Dito po yung pina-x-ray ko, tsaka dito sa may balakang ko po.
Ah, sige. Bumaluktot yung ano, yung lumbar mo. Ito, oh. Bumaluktot. Kaya humina yung paglakad mo. Sana mapagaling kita. Pero naitutukod mo pa rin siya.
Opo sir, ngayon po, na ano, dati po sir, hindi po talaga. Yung paa ko, pag ganyan po yung paa ko, nagaganyan, pag straight po yan. Bigla po siyang gumanon.
Umatras.
Opo, tapos nagpaano po ako, nagpaano po ako ng, ano ba yun? Neurology nga doktor, yung pang ano po talaga. Eh, sabi nga po, M R I ang kailangan para makita nga po kung ano.
Po talaga ang dahilan.
Dalawang taon na nakakalipas.
Opo, sir.
Ay.
Tapos hindi, nag unti-unti po, hindi na po ako nakapaglakad. Dati pa po sana akong gustong pumunta dito.
Saan kayo nagpagamot?
Doktor, tapos nagpaano po ako, Sir M J, yung hilot na ano lang po ay nahilot. Pero sabi po niya, may naipit po daw na ugat. Kasi dati, pag sinasakay ako sa tricycle, talagang binubuhat po ako.
Ilang tao bumubuhat sa'yo?
Tatlo sila dati, Sir M J.
Ha?
Gra Tapos nung ano, sabi nga po eh, magpapayat ng kaunti. Magpapayat isa, nagbawas-bawas po ng kaunti.
Sige. Higa ka. Yan, ganyan ito. Ganyan.
Ganyan po, tumataas po yun.
Matigas na yung paa mo, no?
Opo, tumitigas po.
Ah, okay kung ganun. Hindi kaya?
Hindi po gaano.
Nag-lock na, no?
Matigas, naglag.
Hindi na ibabaluktot.
Na ganyan po na ano. Ganyan lang po. Tas galaw-galaw na din naman po siya. Kaso nga lang po, pag ganyan, ganyan lang po siya.
Hmm.
Tumitigas.
Sige. Nag-lock. Ayun, no? Bumaluktot na yung katawan mo, eh.
Opo. Hindi nga po talaga straight, sabi ng asawa ko.
Kaya nga, buma bumaluktot yung spinal mo. Grabe. Ay. Pero naitataas mo. Taas mo yung kanang paa mo. Ganyan lang.
Ganyan lang.
Kabila.
Ganyan lang.
Ilang taong ka na?
thirty-seven po.
Bata pa.
Magte thirty-seven pa lang.
Hmm. May anak na, ma'am.
Meron po.
Ilan po?
Dalawa.
O, ano may mga anak mo kung hindi kita mapapagaling. Relax mo lang, ha?
Opo.
Marami ka nang pinagpahilutan.
Hindi po. Ano lang po, dalawa. Dalawa lang ano.
Dalawa. Dalawa.
Dalawa lang po. Yung isa, yung hilot lang niya, eh, ano lang, parang wala.
Mm-hmm. Sige, ganyan ka lang. No, relax ka lang. Hinga ka ng malalim. Isa pa. Sarado mo yung bibig mo. Sa ilong ka lang hinga. Yung malakas na hinga. Exhale. O, relax. Hindi, dalawang hinga lang. Pag hinga mo, pag exhale, huwag ka na hinga uli, ha?
Ay, sorry. So, ganun po.
I-relax mo na yung katawan mo. O.
Ganyan, pag ganyan po.
O, hinga ka ng malalim. Exhale.
Oh. Oh.
Ganyan ka lang. Narinig mo?
Ang lakas.
Marami tumunog. O, ganyan ka lang.
Lakas ah.
Ang lakas ng tunog.
Opo.
Sige, ganyan ka lang muna. Sakit.
Hindi naman po gaano.
Hmm, bumaluktot na, oh, pati katawan mo. Pumunta na doon yung paa mo, pati yung leg mo, pumunta na dito.
Kaya nga po sabi po ng asawa ko, hindi po pantay yung likod mo.
Hindi pantay talaga, promise. Tingnan mo nga kung maibubuka na yung paa niya. Ayun, bumuka ng konti, oh.
Mm. Ano.
Bumuka ng konti. Sige, ibuka mo nga ulit. Kanina matigas eh. Oh, di ba?
Mm.
Ay, may pag-asa ka.
Ay, thank you, Lord.
Hilahin mo yung mga paa.
Yung ano na, punas ko ngayon.
Daliri. Kanina ang tigas eh. Ang dami tumunog sa likod mo, tsaka hanggang sa balakang.
Ay, hindi ko ano. Basta malakas po yung tunog.
Okay, relax ka lang, ganyan lang. Huwag mo itigas yung mga paa mo, huwag mo ilaban. Okay. Lakad mo.
Ma'am, relax niyo lang, ma'am.
Huwag mo igalaw yung mga paa mo. I-relax mo lang. Kabila. Okay. Taas mo ngayon yung kanan paa mo. Kanan, kaliwa yan. Kabila. Okay. Ibaba mo yung paa niya dyan.
Ulit, tulungan mo kaya ako. Doon, hindi ba doon?
Tulungin mo. Okay. Iupo mo siya. Tulungan mo. Baka madulas ha.
Di boss.
Upo pa ng konti dito. Kasi nakashoot sa butas yung puwitan niya.
Ganito po.
Di, ma'am.
Ay.
Umusog po dito.
Yan. Ganyan lang. Papantay ko lang yung likod mo.
Relax lang po, ma'am.
Relax ka lang ha. Higa ka lang. Baba mo yung ulo mo. Sige, higa ka. Baba mo yung ulo mo. Sige.
Ow!
Narinig mo?
Malakas. Malakas talaga.
Ang lakas ah.
Oh, para tayo nagkakarate nito ah.
Pug, galing tunog.
Grabe, lakas.
Tumunog ang lakas, ano?
Ang lakas nga po.
Isa pa.
Balik po yung kamay, ma'am.
Kaya pa? O hindi na? Tama na, tigilan na natin to.
Kakayanin. Kakayanin.
<laughs> Oh, relax ka lang.
Ito po.
Usog mo dito, bata. Oh, relax. Iangat mo siya. Ba't kasi nagpabigat ka ng ganyan?
Ano, tatayo? Ay,
Hindi po.
Payat ng dalaga yan eh.
opo.
Ha?
Ay, saglit lang.
Oh, sinamantala niya ngayon. Gumanti siya nung ano. Sinamantala niya yung kanin tsaka ulam.
Masarap dali.
Ano na.
Ganyan ka lang. I-relax ka lang.
Ouch!
Relax lang po, ma'am. Huwag niyo pong ilaban.
Huwag mo ilaban.
Huwag mo ilaban, Mars.
Nilalaban mo eh. Ha?
I-kuha mo lang.
I-relax niyo lang po.
Huwag mo ilaban to.
Relax lang, relax lang kami.
Huwag mo ilaban to, ha?
Paano?
I-relax mo to.
Huwag niyo pong lagyan ng pwersa.
Huwag mo lagyan ng puwersa.
Makokontrol.
Tiisin mo, ma'am.
Tiisin mo yung sakit para kuwan.
Kabila. Dito ka sa kabila. Ayan, umuunat. Relax.
Relax mo lang. Relax para kuwan, maibalik na.
Okay. Ma'am. Teka. Papatong ko lang. Relax. Huwag mo ilaban. Kabila. Oh, relax. Huwag mo ilaban. Okay. Lagyan mo ng unan. Baba mo yung paa mo. Tumagilid ka sa akin, papunta dito.
Ay,
Atake mo nga konti dun. Okay. Tagilid nyo.
Baka mahulog. Yusog mo pa doon yung balakang niya.
Ako muna na ako manghila dyan.
Wala bang crane?
Ito yan.
Crane.
Next.
Ay, paano gagawin sa inyo, Baldo? Hindi niyo alam yung gagawin. Ang tagal-tagal mo.
Straight mo lang yung isang paa mo, Mars.
Ah. Relax ka lang. Kabila.
Kabila ko.
Yan. Okay.
Yung isa nakabaluktot.
Relax ka lang. Huwag may laban. Huwag may laban ito. Isama mo. Bruce, bahala ka. Gagamitan kita ng crane. Tatawag ako ng ano.
Huwag may laban, Mars.
Oh, relax ka lang.
Relax lang.
Relax mo lang.
Laban. Okay. Sige. Isa pa. Pa niya.
Pag hinahawakan kasi parang tumitigas yung paa ko.
Oo, kasi nakaipit yung ugat. Yung sciatica. Hindi, pag ganunin mo. Oh, relax mo lang. Hindi mo ba kinokontra niyan?
Hindi po.
Oh, relax mo lang.
Ouch. Oh.
Okay na yan. Kabila.
Hindi pwedeng pilitin. Gagaling ka. Babalik kayo sa akin after three days. May papagawa ako sa inyo. Gawin mo sa kanya yan araw-araw, ha? Sige.